Ano yung pinaka challenging experience mo dito sa U K?
Wow. Wow. Yun ang pinakamagandang question. Kasi nung unang dating ko dito ay um, bago ako pumunta ng U K, isa po akong uh, production engineer sa China.
Ooh.
So, ang trabaho ko ay production engineer. Ngayon, ibig sabihin, ang trabaho ko ay nag-uutos at uh, nasa magandang lahat na binibigay ng company.
Alright.
Pagdating ko dito, <laughs> ang una kong pinasukan na trabaho ay uh, yung tinatawag nilang ako ay tagahukay ng ginto.
<laughs> Ano yung taga-hukay ng ginto?
Ak- ako ay naging isang uh,
Asa ganito, asa ganito. Dito, dito, atras.
uh, ako ay naging isang uh, minero.
Minero na. <laughs>
Ito yung ito.
Parang alam ko na, alam ko na yung minimina mo.
Oh. Kaya nagtatanong sila sa akin, bakit baga, bakit baga ang bilis mo magpatayo ng gusali nang nasa U K ka? Sabi, uh, ang sabi ko sa, sa, sa amin, sabi ko, dahil ako'y isang minero.
Bakit? Minero ng ginto.
At lahat-lahat ng uri ng ginto ay nakikita ko.
Mukhang alam na natin kung ano yung minina mong ginto.
Yan.
Okay, gets na natin yon, no? So from a production engineer papunta sa minero ng ginto.
Yan, oh. <laughs> Minero ng ginto.
Okay, okay.
<laughs> So, <laughs> sabi nung tayo sa amin doon, ano bang ginto ang nakukuha mo? Sabi ko, sari-sari.
Okay, gets, gets, gets nyo na yon, di ba?
Yan. Yan na yan.